Magandang hapon sa lahat. Yes, magandang hapon, sir. Ang katanungan ay nasunod ay ano nga ba ang kahulugan ng economics?
Saan nagmula ang salitang economics?
Ang economics ay nagmula sa salitang Greek o Griego, oikos, ibig sabihin ay bahay, na at nomos ay pamamahala. Kung pagsasamahin ito'y magiging oikonomiya, ibig sabihin ay pamamahala ng sambayanan.
Yes, I don't know if this is true or false.
Isa sa pag-aaral ng economics, paano nga ba tutugunan ang walang katapusang kagustuhan at pangangailangan ng tao?
Ang economics ay pag-aaral kung paano tutugunan ang walang katapusang kagustuhan at pangangailangan ng tao sa pinakamahusay na paggamit ng binubuo ng yaman.
Ito ay tinatawag na nakatuon sa mapanuring pag-iisip at sa pagtugon sa mga pangyayari. Ano ang tinutukoy nito?
Nakatuon ito sa mapanuring pag-iisip at pagtugon sa mga pangyayari o suliranin na tinatawag na economic perspective.
Sinisikap nitong mapalawak ang kakayahan ng tao sa pagbuo ng ano ang tinutukoy nito?
Sinisikap nitong mapalawak ang kakayahan ng tao sa pagbuo ng matalinong desisyon.
Maraming salamat po.
Panglima, ano nga ba ang pangunahing layunin ng economics?
Pangunahing layunin nito ay
Ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi.
Maraming salamat po.